Hello guys, welcome and welcome to my YouTube channel. Today we are talking about healthy facts. Please don't forget to subscribe, like and comment.
Kumusta kayong lahat? Pag-usapan natin ang ilan sa mga sikat na natural na face mask na madali ninyong magagawa sa bahay. Gamit ang luyang dilaw, yogurt, kalamansi, pulot pukyutan, aloe vera. Ipapaalam ko sa inyo kung ano ang ginagawa ng bawat isa para sa inyong balat at ipapakita ko kung paano ninyo ito ihahanda sa ilang hakbang lang. Una, luyang dilaw. Yogurt, kilalang luyang dilaw, laban sa pamamaga at pampaputi. Yogurt, lactic acid para dahan-dahang mag-exfoliate at mag-hydrate. Kapag pinagsama, pantay ang kulay. Labanan ng tagihawat. Bigyan kayo ng natural na glow. Paghaluin, kalahating kutsarita luyang dilaw na pulbos at 2 kutsara plain yogurt. Ipahid, hayaan sa loob ng 10-15 minuto at banlawan. Mag-ingat, maaring magkamansa ang luyang dilaw, gumamit ng lumang tuwalya. Ngayon, paano naman ang kalamansi? Kalamansi, sagana sa bitamina C, pampaputi at pampababa ng langis. Pero maasim, kaya laging diluan. Paghaluin, isang kutsarita katas ng kalamansi at isang kutsara pulot pukyutan. Pulot pukyutan, panlaban sa mikrobyo at nakakapagpakalma. Ipahid sa loob ng 10 minuto pagkatapos ay hugasan. Kung masyadong mahapdi, banlawan agad. At pagkatapos, may aloe vera. Aloe pampakalma sa iritadong balat o sunburn. Nagpapabasa ng hindi bumabara sa pores, perpekto para sa lahat ng uri ng balat. Kumuha ng gel mula sa sariwang dahon ng aloe. Ipahid sa inyong mukha sa loob ng 15 to 20 minuto. Ayan na! Ang mga DIY mask na ito ay madaling gawin, mura, at puno ng benepisyo para sa balat. Tandaan, laging mag-patch test muna. At huwag kalimutang mag-moisturize pagkatapos banlawan. Magkita-kita tayo sa susunod para sa iba pang tips sa pangangalaga ng balat.
Thank you for watching and don't forget to like, comment, and subscribe.